Guys, feeling ko ito na makakagawa sa twenty-five kills natin. Itong Hayabusa na to. Ang galing nito, pre. Ang sipag gumalaw, par. Sa lahat ng challenge ko, guys, ito yata ang pinakamasipag gumalaw. Tingnan nyo, guys, galing siya sa blue. Grabe yung map awareness nito, par, eh, no? Dinadaanan lang, boss. Wala siyang ibang priority kundi kumila ng kumil. Mukhang siya na yata ang tutuldok, guys, sa palaro. Wala siyang pakialam sa objectives o kaya sa Lord. Ang gusto niya lang kumil ng kumil. So, paano natin siya nabunot? Nag-chat po sa atin siya. Ayan, siya na daw ang tatapos.
Durugin natin yan.
Sige, idol, durugin mo ng durugin at wala pa nakakatapos nito. Ito, depende sa kills kung ilan ang premium makukuha mo.
Kinakabahan ako, boss.
O akala ko ba dudurugin mo? Eh, ba't kinakabahan ka ngayon? Ano ba naman tong bata ko? Kulang sa potassium. Magugugulay ka kasi, puro chichirya ka eh. So dito, mukhang advantage agad guys. Kilala tayo ng mga kakampi. So ibig sabihin, alam nila na naka-challenge tong S four.
Bakor ako, bakor.
Kaso mukhang ayaw na itong Alucard par. Gusto niya siya mag-core. Mukhang gagamitin na natin yung technique guys. Mukhang hindi talaga mag-a-adjust eh. Sabi ko, X P mo na boss. Salamat. Ayan. May pag-cooperate ka lang guys. Yan ang kailangan dyan. O sige sige daw. O ayun, buti naman nag-adjust par. So, sabi ko rito, ako na magro-roam. Mid ako. Gusto ko sana mag-X P dyan guys eh. Kaya sige, adjust na lang tayo. Nag-adjust din naman siya eh. Okay, good luck sa Hayabusa guys. At eto, dinalawan agad natin yung gold lane at nakuha agad ng Roger ang first blood. Ito na, pepesto lang sana ako sa turtle guys. Pero bumanat pala sila rito. Wala, nakukuhaan siya guys ng kill. Ulitin ko yung premyo guys ha. Pag naka fifteen kills si Idol, meron siyang three hundred. Pag twenty kills, five hundred. At pag naka twenty-five kills, grand prize na yung par. Kaya ito, ang sipag niya rito. Pagkuha ng turtle par, hanap agad ng papatayin. Ayun, may unang kill na si Idol guys. Ito, nag-iikot-ikot na siya rito. Kinikilig itlog ko. Huwag ganon. Kalma ka lang. Ayan, pangalawang kill na po sa bida natin mga bossing. Pangatlong kill po. Ang sipag niya na dito guys. Dumouble kill oh. Eto, kunin na natin to guys. Patay pala si Idol. Nadali siya ng sas. Wala siyang ibang ginawa dyan guys, kundi dumalaw na ng dumalaw. Eto Idol, oh, kung nasan yung clash, nandun siya. Ganun naman dapat eh. Kung nasa twenty-five kills ka par, dapat kill ang priority mo rito. Nakailan na boss, hindi na mabilang. Sayang, hindi pa naabot. Naku, pinasok na Roger. Walang yung Roger to, tapang guys. Ba't ang aasim? Ewan ko. Ang Roger guys, eh, masyadong mainit. Eto guys, oh. Lahat ng lane, dinalawan. Eto, kaya ko itong dalawa na to. Eto, tara, one v one tayo. Mag-alien ka na. O tara, walang takbuhan. Walang takbuhan, papalaga kita kahit ikamatay ko pa to par. Laking random to, sanay siya sa bayan to. Ayun.
At least namatay tayong lumabang guys. Ayun, nakapitas na naman siya. Mega kill na po. Ilang kills na? seven kills na guys. eight kills na po. Unstoppable na siya mga idol. Abono talaga malala. Sige idol, skill mo lang. Abot tayo. Ito pa Harley oh. Kaso babalik na to guys eh. Tara, pasukin din yan. Naka-ulti ako eh. Papasukin nyo, pasukin nyo. Tara. Palumpalo ang bida natin guys. Dito sayang yung isang kill pre oh. Binigay niya na lang sa alo. Hindi niya rin maaabot eh. Ayun, kaya pala, pumunta pa lang mid. nine kills na guys. Ito pa idol, grabe umikot guys. Ito talagang masipag na player. ten kills na po. Lima na lang guys, may three H na siya. Ito parang naliligaw oh. Patay to pre, may ulti ako eh. Patay sa akin to. Nakakuha na naman ng kill si idol. Apat na lang. May three H na siya. Basta nagawa nyo guys, ang mga pa-challenge natin. Matik yan, sesend agad natin yan. Isipin mo pre, lalaro ka lang. Basta magawa mo yung challenge. Dito guys, ganda talaga ng ginawa niya rito. Galing siya sa blue buff, tapos nakuha pa niya yung kill. Walang ya magayabusa to par. Tatlo na lang guys. May three H na siya. Ayan, sabi ko tatlo na lang idol. Narinig yata ako pre. Ayan, ang gigil lalo oh. Dalawa na lang guys. Dito, nadali pa niya yung Floryn. Isa na lang. May three H na siya mga idol. Ayan, sabi niya rito, isa na lang, wag daw Lord. Ayan yung bumak. Ito par, tara, bigyan natin to. Comboy mo to. Pakulit ka. Isa na lang guys ha. May three hundred na po ang bida natin. Kaso talagang makukulit ang mga random guys eh. Pag gusto mag-lord niya mga yan, maglo-lord yan. Dito guys, fifteen kills na pala siya pre. Di ko nabilang ng maayos. So ayun, lima pa para sa five hundred. Pag naka twenty kills siya. Ilang minuto lang sa isang game guys, oh, may five hundred ka na. Saan ka makakita ng ganun? Basta nagawa mo yung challenge. So dito guys, masyado kami nag-asim. Ang sakit na pala ng S A S, di namin napapansin. Ayan, inubos kami, oh, triple kill. Nagkakaroon pa ng tsansa yung kalaban, yun lang daw, nagkamali. Eto, patay sa kanya to, pre. Ay hindi, siya pala patay. Kaya ang ginawa namin, nag-trade na lang kami dito sa bot lane. Kaso makuna to eh. Naka-anti-heal pa kami niyan, ha. Kita mo, balik pa rin yung buhay par, oh. So dito guys, up na yung Lord. Kaya ito, nag-Lord na naman ang mga random nakakampi. <laughs> Yung Hayabusa, ayaw mag-Lord sila. Gustong-gusto nila eh. Ayun, nakuha ng Alucard. Kaso sakit na pare. Wala nang silbi yung Radiant Armor ko sa ano, sa S A S guys. Ayun, nakakuha na naman siya ng kill par. So another five kills guys, meron siyang five hundred. So eighteen kills na po. Dalawa na lang guys, secure na po ang five hundred ni Idol. Ako, ba't inaasim nyo pa dyan? Yung Roger dito pre, hindi pa nadala. Bumalik pa. Ayan oh. Iba talaga tapang ng Roger na ipag one v one sa tower oh.
Okay ka lang?
Anong ginagawa nyo, boss? Bakit ganon? Sayang yung Lord. Ikaw ba naman, pag one v one sa tower eh. <laughs> So dito guys, napitas yung Alucard namin. Kaya ang ginawa ng Roger, nag-Lord siya. Ayan, kaya ngayon kailangan natin mag-zone guys. Hindi tayo pwedeng bumabad dyan. Naku, nandito pala yung Harley. Wala nang passive yung Aurora guys. Bilisan mo dyan, Roger. Anytime soon, nandito na yung kalaban. Papunta na dito. Ayan na nga. Sama-sama pa oh. Kinuha ko na yung Harley guys. Gagi yung Roger, ba't pumalag pa rito? Ba't di na lang kinuha yung Lord? Sayang yung buy time ko guys. Gagi, nireset pala niya. Walang ya pare, clash kung clash ang paring Roger natin. Naku, mukhang tatapusin kami rito. So guys, isang kill na lang po ang Hayabusa para makuha niya yung five H. Kaya ito, minamadali niya na pre. O, buti may flicker. Nice one, idol. Ay, hindi, nice one. Parang sinasabi ko tuloy na ayaw ko ibigay yung premyo. Alucard dito, sinalubong yung Lord. Ang tatapang talaga ng nasa labi ko. Iba talaga mga kakampi dito guys. Matindi. Nako, nahook pa pala yung ano, Aurora. Wala na magde-dip dyan par. Kailangan buy time na natin to. Focus na kayo sa Lord pre. Dip nyo na. Walang yan, wala guys. Audition kasi kami para kayo nasa P B B. Paisa-isa pasok pare. Sayang pare, isang kill na lang, five H na oh. Gagi ka, mauudlot pa yata yung five H. Ayun guys. Gagi, laking panghinayang ni Idol dun. five H yung pre. Wala, eh di bale may three H naman siya guys at naka fifteen kill siya no. Sayang pa din yung five H guys.
Ano, magaling kang... Ay!
Ba't ganon? Ako yung nanghihinayang guys. Kung hindi lang kami pa isa-isa dun, panalo kami dun eh. Nice din idol, sayang. Ganun talaga ang buhay. Ayan, nag-send na siya guys and S S N na lang natin sa kanya yung premyo.
Tangina, nakakasama ng loob.